Talaga yung mga gawain kabisyo and sa mga kabisyo nating taong bahay at team bahay ngayong Feel Good Saturday. Ayan po, for sure. Oo, agahan ninyo kabisyo yung pagligo, no?
Isang buwan, pwede na to?
Kasi marami yatang nag-iikot na kandidato.
Di ba dapat tatlong buwan?
Baka mamaya hindi pa nakabra. Alam mo yung itsura natin, tapos hindi ka nakabra, tapos may bisita.
Isang buwan lang daw yan, ha? Isang buwan na iitagin.
Nakahawak kang gano'n, no? Sa mga ano, sa boobs, gano'n. Nakahawak ka kasi na, syempre wala nang bra, kaya agahan niyo yung pagligo, gano'n. Para kahit pa paano, kapag dumating yung mga kandidato at kinamayan kayo, at least kabisyo may bra. Nerds. nine thirty-six ang ating oras, kabisyo, sa inyong text pa shout out.
Yan. Tira mo mamaya pag naisabit ko na.
Text mo lang sa text line zero nine two seven five eight three
Ah, tapos, anong gagawin? Ay, tatali mo lang.
Oo.
three two one zero.
Naisabit ko nga eh.
Tuloy-tuloy pa rin ang ating Feel Good Tugtugan ngayong Feel Good Saturday.
Ah.
Get through it.
Ma, ano, ma... Pag nakumpleto bilad, mas abutin siya ng isang taon.
Isang taon? Katagal naman.
Oo. Pero kung timawa ka naman kumain, eh, tatlong araw lang.
<laughs> Hindi, hindi itag yun.
Sahog nga lang eh, tapos eh. Kailangan naman titirahin, hindi ka. Diba? Ayan, tostado na yan mamaya.
Maluluto yan mamaya sa init. Sobrang init.
Tapos lalagay ko sa garapon yan pagka dry na.
Ah.
So, mag sahog. Kumuha ka lang ng isang piraso.